Ang barangay budget ay nagsisilbing gabay para sa tamang alokasyon ng mga pondo upang maisakatuparan ang mga layunin ng barangay. Mga elemento ng budget. Isa. Income, tumutukoy sa lahat ng kita o pondo na inaasahang matatanggap ng barangay mula sa iba't ibang pinagkukunan, tulad ng buwis, pondo mula sa pamahalaan, at iba pang kita. Dalawa. Expenditures, ang mga gastusin o alokasyon ng pondo para sa mga programa, proyekto, at operasyon ng barangay na kinakailangang gastusan upang matupad ang mga layunin nito. Sources of fund of the barangay. Ito ay mga pagtataya ng kita na ikukumpirma ng barangay treasurer bilang kolektibong kita sa loob ng fiscal year. Unang pinagmumulan. Kita mula sa lokal. Isa. Buwis sa mga tindahan o retailers. Dalawa. Kita mula sa mga operasyon ng economic enterprise. Tatlo. Bayad sa mga serbisyo at singilin. Apat. Bayad para sa pag-isyu ng barangay clearance. Lima. Bahagi mula sa real property taxes. Anim. Bahagi mula sa community taxes. Pito. Buwis sa buhangin, graba, at iba pang quarry resources. Pangalawang pinagmumulan, kita mula sa panlabas. Isa. Bahagi mula sa National Tax Allotment o N T A. Dalawa. Bahagi mula sa National Wealth. Ang kita ng barangay ay nagmumula sa lokal na buwis, bayarin, at kita mula sa operasyon ng barangay, pati na rin sa mga panlabas na pinagmumulan tulad ng National Tax Allotment o N T A, at bahagi mula sa yaman ng bansa. National Tax Allotment o N T A. Ang N T A ay nagbibigay ng pangunahing pondo sa barangay, na mahalaga sa pagbuo at pagpapatupad ng kanilang taunang budget para sa iba't ibang proyekto at serbisyo. Ito ay bahagi ng L G Us mula sa pambansang buwis na katumbas ng apatnapung porsyento ng kabuuang kita mula sa mga buwis ng ikatlong taon bago ang kasalukuyang fiscal year. Ang alokasyon ay ang pagkakaroon ng walumpung libo para sa bawat barangay na may populasyon na isandaang katao. Ang natitirang halaga ay ipapamahagi batay sa populasyon ayon sa census. Ang National Tax Allotment ay hinahati sa mga L G U kung saan ang barangay ay nakatatanggap ng dalawampung porsyento ng kabuuang pondo, habang ang natitirang walumpung porsyento ay hinahati sa pagitan ng mga probinsya, lungsod, at munisipyo ayon sa nakatakdang porsyento. Distribusyon ng N T A sa L G U, ayon sa Section two eighty-five ng Local Government Code.
Bahagi ng N T A para sa bawat L G U. Provinces, dalawampu't tatlong porsyento cities, dalawampu't tatlong porsyento municipalities, tatlumpu't apat na porsyento barangay, dalawampung porsyento. Expenditures. Ang mga gastusin ay ang mga halaga para sa operasyon, pagpapatupad ng mga proyekto, programa, at aktibidad, pati na rin ang paglalaan para sa mga kinakailangang budgetary requirements. Ano ang mga expenditure accounts? Ito ay mga pamantayang titulo ng account na ginagamit sa pagtataya ng mga gastusin sa budget. A. Personnel Services, mga gastos para sa sahod at benepisyo ng mga empleyado ng barangay. B. Maintenance and Other Operating Expenses o M O O E, mga gastos para sa pagpapanatili at operasyon ng mga pasilidad at serbisyo ng barangay. C. Capital Outlay, mga pondo para sa pagbili o pagpapaunlad ng mga ari-arian at kagamitan ng barangay. Personnel Services o P S, sweldo at sahod. Honoraria para sa mga halal at itinalagang opisyal ng barangay. Mid-year at year-end bonus at iba pang autorisadong bonus. Pag-monetize ng leave credits, mga benepisyo para sa terminal leave. Honoraria para sa iba pang manggagawa ng barangay. Mga premium para sa PhilHealth, G S I S, at iba pa. Ang personnel services ay tumutukoy sa mga gastusin para sa sweldo, benepisyo, bonus, at iba pang kompensasyon ng mga empleyado at opisyal ng barangay, kasama ang kanilang mga kontribusyon sa mga social insurance tulad ng PhilHealth at G S I S. Maintenance and Other Operating Expenses o M O O E. Mga gastusin sa pagbiyahe, mga gastusin sa pagsasanay, gastos sa mga supplies sa opisina, gastos sa kuryente, gastos sa tubig, gastos sa komunikasyon, gastos sa renta, gastos sa gasolina, langis, at lubricants. Ang mga account na ito ay ibinibigay ng Commission on Audit o C O A, sa ilalim ng C O A Circular two zero two two zero zero one. Ang maintenance and other operating expenses ay mga gastusin para sa pang-araw-araw na operasyon ng barangay, kabilang ang pagbiyahe, pagsasanay, supplies, utilities, komunikasyon, renta, at iba pang mga pangangailangan.
Capital outlay. Ito ay tumutukoy sa mga pondo para sa pagbili ng mga ari-arian at serbisyo na magtatagal ng higit sa isang fiscal year at magdadagdag sa mga asset ng L G U. Mga halimbawa ng mga account title: Building and Structures, mga gusali at estruktura, office equipment, kagamitan sa opisina, furniture and fixtures, muebles at kagamitan, land and land development, lupa at pagpapaunlad ng lupa, road network, network ng mga kalsada. Ang capital outlay ay bahagi ng budget na inilaan sa loob ng isang fiscal year para bumili ng mga ari-arian o kagamitan na magagamit ng barangay sa mahabang panahon. Ngunit kahit ang pondo ay ginasto sa isang taon, ang mga benepisyo mula rito ay magpapatuloy sa mga susunod na taon. Mga terminolohiya on fiscal years, next preceding year, ang fiscal year na nakaraang taon. Current or ensuing year, ang kasalukuyang fiscal year. Budget year, ang fiscal year na darating pa. Kimis Philippines.